Pabor ka ba or hindi na makakatulong na gawing state witness yung mga involved na contractors para sa mga ghost flood control projects? In my own opinion, kung ito yung makakatulong para malutas yung problema sa systemic corruption sa mga ilang government agencies and some individuals na involved sa projects, edi why not, di ba? Alam naman natin na ang dami-dami talagang nagagalit, no? Kasi nalaman natin na yung mga tax na binabayaran buwan-buwan ay napupunta lang pala sa Rolex watch, tapos yung mga high-end luxury vehicles, tapos yung mga branded na damit. And then yung iba nalulungkot kasi bakit ganun? Bakit doon pala napupunta? And then yung iba is nawawalan na ng gana mag-work. Kasi nga, di ba, yung binabayaran nating tax eh napupunta lang pala sa Rolex watch. Before anything else, what is a state witness? Kaya in my own understanding, the term state witness is a quote-unquote privilege. Correct me na lang sa term ko. It's a privilege given or provided to a party na gagawin nilang kaalyado nila para kantahin kung sino pa yung mga involved parties sa mga ongoing investigation katulad ng Senate hearing na yan. And then, the function of a state witness, yung isang function is to help the government speed up their investigation. Example is, papangalanan nila yung mga ibang parties, individual, group, or organization yan. Tapos sasabihin nila yung procedures, kung paano ginagawa, yung mga anomalies. And then, mga other informations pa na relevant to the investigation. Pag-usapan natin kung bakit ko nasabi na yes, pabor ako na gawing state witness yung mga ibang involved na contractors. Kasi ang number one reason natin dito is pwede niyang ilahad kung sino pa yung mga posibleng involved sa mga anomalous na projects ng gobyerno. So in this case, magkakaroon ng widespread investigation kung legit nga ba yung pag-i-investigate. Basta ang importante dito is para matukoy kung sino pa yung mga ibang involved sa pagmamagic ng mga projects. Ang pangalawang reason ko dito is yung mga nag-pledge na maging state witness ay pwede nilang ma-encourage yung mga ibang contractors or involved individuals or groups na involved sa projects na kumanta na rin para malinis yung kanilang konsensya, tapos pagbayaran nila din kung ano man yung mga ginawa nilang pagmamagic sa mga projects. Pag-usapan naman natin yung consequence. Number one is the threat to life. Kapag magiging whistleblower ka kasi o kaya state witness, kakanta ka. Ibig sabihin, sasabihin mo yung mga ibang pangalan na involved sa mga ibang anomalous projects. So, ang mangyayari dyan is siguradong may makakatanggap sa any member of your family, even the state witness, na mga threats na Yung mga palugid sa buhay nila, mga ganyan. And hindi lang dito. Hindi lang sila, hindi lang immediate family members, kundi pati yung relatives and even friends. Na kung hindi sila tatahimik, ayan, may mga ganyan-ganyan na threats ang matatanggap nila. Kaya no wonder, may mga iba na na-link ang kanilang pangalan na umaalis na agad sa bansa natin. Nagtutour sa ibang place, o kaya may mga alibay sila na for health reasons. Tapos, yung iba naman na hindi umalis ay nasa place na inaccessible. Kasi ang iniisip talaga nila is yung possibility na magkakaroon sila ng banta sa kanilang seguridad. Recently, I just made a trip from Singapore and Malaysia. And alam nyo, sa totoo lang, ang ganda ng infrastructure nila. Pati yung kanilang transportation system, lahat no, gumagana ng maayos. Kasi hindi tinipid, hindi binulsa, hindi pinambili ng Rolex na watch, hindi pinambili ng luxury na vehicles, o kaya hindi pinang travel-travel lang. Makikita nyo na grabe no, very systematic yung pag-install ng mga railway stations, yung bus systems, decongested yung traffic, tapos kapag umuulan, hindi nagpa-flood yung lugar nila. Kasi hindi corrupt yung mga opisyalis nila doon. Unlike dito talaga na grabe no, ngayon lang talaga nagkakantahan yung mga involved na parties, individuals, mga group corporations, kasi nga nabisto na yung mga pinaggagawa nila. And I am very thankful na may nag-initiate na magkaroon ng investigation dito kasi kapag hindi talaga sila masisita, hindi sila titigil. And ganitong ganito talaga yung magiging resulta ng pagkakaroon ng maayos na pagtatrabaho ng infrastructure natin, katulad ng mga binisita ko, yung mga pinapakita ko sa inyo, if ever hindi masyadong garapal yung pagbubulsa ng mga awarded projects. So nakikita nyo ang magiging future, no? In any case, na masugpo yung ganitong mga klaseng problema natin.